Earlier po mga kapapong ay kausap po natin yung isang regular client natin. Napapansin natin at pinag-uusapan nga po naming dalawa kung gaano kahirap yung paglayo sa isang taong minamahal po natin. Especially kung ngayon nga po mga oras na to ay talaga nakakaranas nga po tayo ng emotional pain dahil nga po kayo po ay naghiwalay. Possible din po sa mga oras na to ay kayo po ay nagtatanong sa mga sarili natin mga kapatid kung lalayo ba tayo ay magkakaroon po ba ng malaking chance, opportunity na kayo nga po ay magkabalikan ng taong mahal mo. Paalala ko lang, ito po ay natural mga utol at hindi lang naman po tayo ang nakakaranas nito. Siyempre po pagka meron kayong deep attachment at nagkaroon kayo ng relationship talaga ng isang tao mga utol, ay magiging katanungan po ito sa kahit kanino. Pag-uusapan po natin yan. Although napakarami na po nating vlogs tungkol dito, kung ano yung mga advantages mga kapatid. Pero once again, ay ipapaalala po natin ito dahil maaaring ito po ang sagot. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe at siyempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero before we move further, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh. Welcome back. Nais ko po muna sana mag-invite na paki-like, follow, pakidalaw naman po tayo sa ating PapongTV Facebook page mga utol, kung saan tayo po ay naglalagay ng mga latest update at syempre po kung saan nyo po ako pwedeng makausap sa mga interesado po sa isang coaching session. May mag-aasikaso po sa atin. Paalala na meron lang po tayo nag-iisa, one and only official page po ng PapongTV, kaya mag-ingat po tayo sa mga nakakausap po natin at sa mga napupuntahan po nating peking pahina. Mga utol, kung halimbawang kayo nga po ay nasa kalagitnaan ng desisyon, hindi nyo mawari at nahihirapan nga po kayong mag-decide kung kayo po ay lalayo or ipagpapatuloy pa pong ipaglaban ang nasimulan natin. Sa mga bumisita, nakikinig at nagtatanong po sa katanungan kung lalayo ba tayo ay makakabuti mga kapatid, 101% na ito po ay makakabuti kapatid. Lalong-lalo na nga po kung kayo po ay nasa emotional damage sa kasalukuyan at nalilito kung ano ba ang dapat nating gawin. Maraming advantage ito. Tulad nga ng sinasabi ko na magkakaroon ng positive environment, lilinaw, magkakaroon ng clarity, at mararanasan ng ex mo yung pagiging kalmado. Bakit importante ito mga utol? Dahil dito po siya makakapag-isip ng mabuti. At posibleng mawala nga po yung tension na nararamdaman niya dahil nga po sa nangyaring breakup mga utol. Alam naman po natin may tension na, may sakit na, may pressure pa mga utol. Natural, hindi siya makakapag-decide. At ang tanging mapipili lang niya at magugustuhan nga lang po niya ay hindi tayo makita. Kaya nga most probably iniiwasan kanyang tawagan. Most probably ayaw kanyang makita, ayaw kanyang kausapin mga utol. Dahil nga po sa negative vibrations, na nararamdaman niya sa kasalukuyan. Kung ikaw ay lalayo ay makakakita po siya ng liwanag at linaw dito mga utol. Ang isang breakup ay alam naman po nating tensyonado, rough. Kumbaga yung friction ninyong dalawa ay napakainit. At lalong-lalo na nga po na hinahanapan pa tayo ng ex natin ng mga certain holes, mga butas, mga kamalian, mga utol. Kaya kung lalayo siya, lagi ko naman pong sinasabi na unang-una magkakaroon siya ng self-doubt dito mga utol. Manginginig at sasabihin na nga po nating magdududa siya sa naging desisyon niya. By pushing at halimbawa nga pong pinipilit mo ang ex mo sa kasalukuyan mga utol, instead na kayo nga po ay lalayo, ay siguradong titibay pa po yung naging desisyon niya na kayo nga po ay iwanan. Ma-justify kasi yung mga kamalian natin dahil basically alam naman po natin na mali po ang paghabol. Sa relationship may mga tinatawag positive elements mga utol. Alam naman po natin na kung halimbawang ikaw ay lalayo, maaaring manumbalik ito at mararamdaman niya ito agad rather than kayo nga po ay nandyan at nangungulit nga po sa kanyang kapaligiran. Psychology kasi alam naman po natin na nagsasubside yung mga galit at kung ano man yung mga guilt feelings at kung ano man yung sinama ng loob niya mga utol, ito po ay nawawala kung halimbawang bibilang nga po ng mga ilang araw na magiging kalmado muna ang isang situation. Napakalaki po na magagawa nito mga utol kung alam lang po natin at hindi lang po tayo makikinig sa sinasabi ng instinct natin. Many times sa mga vlogs at sa mga coaching session natin ay ipinapaliwanag ko na takot na takot tayong bumitaw sa ex natin. Ayaw na ayaw natin na parang maramdaman niya na kayo nga po ay nag-let go at nakalimutan siya dahil nga po ang gumugulo sa ating isipan ay baka mamaya magkaroon ng pagkakataon na maisip niya na ayaw mo na. Ay natatakot po kasi tayo na magkaroon ng conclusion ng ex mo na ma-realize niya na umayaw ka na mga utol. Iniisip natin na baka pagkahalimbawang na feel niya to ay tuluyan na siyang lumayo. Ang sabi ko nga po mga utol, takot tayo dyan. Pero yan ang dapat mangyari. Kasi dapat i-let go niya yun eh. Dapat i-accept niya yung mga bagay-bagay. Although siya ang dumper mga utol, ay may mga pinagdadaanan din po kasi siya. So by letting go, by letting him or her feel na kayo nga po ay natapos na, ay siguradong mararamdaman din po niya na ito po ay tapos na. Takot tayo dyan mga utol, pero sabi ko nga po, yan ang dapat niya malaman. Bakit? In order for a relationship to once again reconcile po mga kapatid, ay mas maigi at mas malaki po yung chance na makakita kayo ng bagong relasyon na i-build up. Hindi yung tensyonado na po at napakarami na nga pong problema ng isang relationship ay pilit pa po natin pinapaalala sa kanya, binabalik-balik po natin, nagmamakaawa pa tayo dito mga utol na tanggapin tayo ulit. Malamang narinig nyo na po sa akin na pagkahalimbawang toxic na at negative na ang tingin ng ex mo sa isang tao or kahit isang individual mga utol, mababa yung percentage na ito po ay babalikan niya.
Bagong relasyon, bagong ikaw mga utol ang kailangan po nating i-implement. Wala naman akong duda dun mga utol dahil kayo ay nagkaroon ng relasyon, malamang na malamang na napakarami pong good memories, mga good qualities, positive, at talaga naman pong fun moments na pinagsamahan ninyong dalawa. Yun ang gagamitin natin mga utol. Ang problema, hindi po niya ito makita clearly dahil nga po bombarded kayo ng mga negatibo sa nangyayari sa inyo ngayon. Bombarded kayo ng mga masasama at negatibong nangyayari sa inyo sa kasalukuyan. Kaya ang paglayo ay tutulungan tayo ng malaki mga kapatid. Tutulungan tayong manumbalik ito. Marami kasing katanungan eh. Madalas na itatanong din sa akin, Coach, papaano siya magsisisi? Papaano mangyayari yung parang siya naman yung ma-obsess sa akin at talaga naman pong magsosorry, lalapit at hahabulin ako mga utol? The question is, paano mangyayari yan kung halimbawang ina-accommodate natin parati ang ating mga ex? Kailangan nating mawala. Basically, kailangan nating lumayo. Siguro naman narinig nyo na po yung mga katagang nagfo-thunder daw po yung puso ng isang tao kung kayo po ay nawawala. By means of absence, ay ito po ay muling nade-develop, nanunumbalik. 100% totoo po yan mga kapatid. Kaya hindi po dapat tayo nagpapakita ng takot or alinlangan kung kayo nga po ay nagbabalak lumayo. Gawin po natin ito mga utol dahil ito po ang nararapat. I'll make it clear. Di ba ito binabanggit natin na dati naman siguro nung kayo po ay nagkaproblema, nung kayo po ay nagkahiwalay, at some point sigurado naman po kung pumasok din sa isip po natin na ayoko na, ina-accept ko na, let go ko na lang siya dahil napakahirap. Pero after that mga utol ay nakaramdam ka ng sakit. Na feel mo na talagang kailangan mo siyang ibalik dahil ikaw nga po ay nahihirapan, sa suffer, nasasaktan. Ang tanong, ito po ba ay nararanasan ng ex mo ngayon? Most probably hindi dahil nga po patuloy natin siyang ina-accommodate at hinahabol. Sa tanong mga utol, ano ang nagbigay sa iyo ng validation para siya ay habulin, para siya ay ibalik, para siya ay mahalin muli mga utol? Di ba po yung sakit? Kung wala naman yung sakit mga utol, most probably nag-walk away ka na rin o sinasabi nga natin baka nagpaubaya ka na. Pero dahil sa sakit na yon mga kapatid ay nagkaroon ka ng confirmation na ipaglaban ng ex mo. Sa tanong ngayon, ibabalik ko, bakit ka natatakot na maranasan ito ng ex mo? Bakit ka natatakot na ma-upset ang ex mo at maisip niya na ikaw po ay lumayo? Eh yun ang tutulong sa'yo, yun ang magbibigay ng validation at magbibigay nga po ng justification sa ex mo na ikaw pala ay mahal pa rin niya, na ikaw pala ay may halaga. Kung lalayo ka mga utol, ay magkakaroon ng sense of balance. Mapababae, mapalalaki ang ex mo mga utol, sa isang tao, importante ang balanse. Kaya nga po, di ba, kung push ka ng push mga utol, ay siguradong wala ka ma-achieve. Kailangan may mga moments din na ikaw nga po ay nagbabalanse rin. So kung halimbawang siya po ay hinabol-habol mo na mga utol at pinatunayan mo na kung gaano mo siya kamahal, siguro panahon naman para ibigay mo sa kanya tong espasyo na to Nang sa ganun siya po ay makahinga na mabuti at mapag-isipan po niya yung mga good qualities na naipakita mo nung nakaraan. Kapapong, kung ikaw ay nalilito ngayon, hindi mo alam kung ano ang sisimulan mo, hindi mo alam kung papaano mo i-execute at gagawin ito, kailangan mong lumayo sa ngayon nang sa ganon ay makapag-isip ka na malaman mo kung ano ang uunahin mo. Dahil nga po kung halimbawa kayo nga po ay very much connected sa kanya, natural na hindi ka makakapag-focus dito mga utol. And at the same time, ang pangit at hindi po talaga valuable yung nakikita niya sa atin. Kasi ang iniisip niya, kayo ay nandyan pa rin, although kayo nga po ay iniiwanan na niya. Masyado po siguro tayo nagpapadala dun sa sakit na yon kaya hindi po natin makita clearly. Pero kung ise-set aside mo to, na ikaw nga po ay lalayo muna for the meantime mga utol, ay siguradong mas magiging malinaw at siguradong mas maiintindihan mo ang dapat mong gawin. Lumayo po muna tayo mga utol in a positive way at makikita po natin yung outcome na hinahanap po natin. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. Patuloy po nating alagaan, bantayan at suportahan po natin ang ating mga kaibigan at siyempre po ang ating pamilya. Mag-ingat po tayong lahat. PapongTV po.